Lagyan na natin ng dito dito. Ganito siya. Kahapon po nilagyan namin ng kuryente, linya ng kuryente para magkaroon ako ng kuryente para makapagtrabaho ako dito. So ngayon, ang task po natin is kailangan po nating linisin yung lahat ng container. Gagamit ako ng power spray. Pero silipin po muna natin lahat yung mga shipping container. Ah, bali dito po yung dining. Ito yung magiging kitchen. Ah, nabutasan ko na siya before pa. So, pine-prepare. Ito pong flooring na to is tatanggalin ko to. Ipe-prepare ko siya. Tapos papatungan ko siya ng semento na flooring. Pero kailangan ko po munang lagyan ng support dito kasi baka bumagsak. Although meron naman siyang support dito na two by two. Pero para sigurado lang. Bali ito po yung magiging kwarto. So kwarto namin ng mag kwarto namin mag-asawa sa kwarto ng anak ko.
Bali, iibahin ko ng pwesto to. Igigitna ko siya dito. Kasi hindi siya naka-align. Uh, kailangan ko i-reinforce tibayan. Kasi itong lugar na to, lalagyan ko siya ng flooring.